Alam nyo po ba na may setting sa ating mga Android phone na once na may tumawag sa ating cellphone number ay hindi na natin kailangan pindutin yung ating cellphone para masagot pa yung tumatawag sa atin? Ang gagawin lang natin ay itatapat lang natin sa tenga natin yung ating cellphone at automatic po ay masasagot na yung tumatawag sa ating cellphone number. So kung interesado ka at gusto mong malaman kung paano yan, tapusin mo lamang ang video na to hanggang dulo. Hindi kung sakali interesado ka sa ganitong klaseng tutorial. Huwag mo lamang akong kalimutan i-subscribe para lagi kang updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po. Open lang natin yung settings ng ating cellphone. At dito nga po ay search lang natin Smart Motion. So paalala ko lamang po na hindi po tayo pare-pareho ng mga cellphone kaya maaaring meron o wala po neto sa cellphone nyo. Tap Smart Motion. At dito po ay hanapin lamang natin itong Smart Calling. Tap po natin yan. At dito nga po ay itoggle on lang natin itong Smart Answer. After po nyan, tap lang natin dito sa bandang gitna para makita natin kung paano siya gamitin o gagana. So dito po ay nakalagay dyan, Smart Answer. Pick up the phone and hold it to close your ear to answer an incoming call. So ibig sabihin po, once na may tumatawag sa ating cellphone number ay kunin lang natin yung ating cellphone at ilagay natin sa ating tenga ay automatic po masasagot na yung tumatawag. So that's it guys. So sana may natutunan ka sa tutorial ko nito. So kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kang updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.